Okay. Yan, good morning mga kamukil, no? So araw po tayo ng Huwebes. Kahapon Miyerkules tayo mga kamukil. Pagpasensyahan nyo na. Dito kasi mahina yung signal dito sa area na tinatrabahoan namin, kaya medyo laging late upload, no? I-upload ko pagkagabi, ma-upload siya 24 hours pa. Sa sobrang hina ng data dito. So kahapon, grabe yung ulan. Half day yung trabaho namin. Pero nakapag-duty pa kami ng wala pang isang oras mga kamukil, no, sa hapon. So ngayon, diskartehan talaga mga kamukil itong trabaho na to. Ayan, ay umaga, alas 8 mga kamukil ng umaga. Maganda pa yung init, pero alam ko pagdating ng alas 12 nito, kukulimlim na naman. Ngayon mga kamukil, nagbabadya na naman siya eh. May mga part naman na makapal yung mga ulap, no? Sana lang wag magbuo ng maaga. So yung diskarte ko mga kamukil, kung napapansin nyo, parilya pa lang yung nakatayo. Ayan o, nakapurma pa lang yan, wala pang buhos yung mga poste natin. So kailangan ko ng dumiskarte, no, sa ganitong paraan. Itong mga diskarte na ito mga kamukil, lagi ko itong ginagawa. Lalo na pag mga hinabol natin yung oras kasi dahil sa ulan. So step by step ko na lang sasabihin sa inyo mamaya mga kamukil. O, kung napapansin nyo, nakapaglagay na ako ng pinaka-girth dyan o runner sa ating mga poste. Yan po mga kamukil ay nakalibil yan. Nasa 300 cm yung ating pinaka finish flooring natin hanggang drop ceiling natin. Ayan o, yung pinaka ceiling natin talaga. Nakalibil po yung mga runner na yan. Ang gagawin ko na lang dyan, so pinakaplano sana namin dito is magbubuhos pa ng flashing beam sa pinakataas. Pero kung hihintayin pa namin mabuo yung mga pile mga kamukil, talagang aabutan kami ng siyam-siyam dahil sa panahon. So ngayon, ang pinakamainam na gawin na lang, yung 2x4 na yan, bubuhusan na, yun yung aming bubuhusan, no, na gagawin nating flashing beam dyan sa taas para magiging matibay. Tapos, papansin nyo, malaki yung mga sira dito, oh, sa part na to. O, kailangan tibagin talaga kasi yung pinakaunang nagtrabaho nitong bahay, 1970s pa to. Kulang-kulang yung kanilang mga dowels. So, kailangan mahabol ko o mapalabas ko yung mga dowels na yan. Tulad ng ganyan, yung mga kahoy na sa taas. Kailangan tatanggalin yan. Hinahanap ko pa yung mga dowels talaga para makontinuous natin, maipapakapit natin dyan sa ating pinaka-runner na tubular. At syempre, bubuhusan pa natin yan para magiging matibay. Pati dito. So, umagang umaga mga kamukil, ito yung trabaho ko kaagad. Nagpabrikit ako nito. Tapos, level kaagad mga kamukil, ha. Mula sa poste na yon hanggang dito, hanggang dyan. So, yun yung ating level. Ngayon, ang susunod ko naman ginagawa, itong paglalagay na ng pinaka-rafter. So, ang gagawin natin pagka mga ganito, minsan kasi nakalagay tayo ng isa dito sa pinakagilid, sunod-sunod yan. Huwag pong ganyan, no? So, pag nakalagay tayo ng isa dito sa rafter, sa pinakagilid, doon na naman sa kabilang gilid. Pagkatapos, malagyan natin dyan. Siyempre, ililibil natin tong dulo na to at saka yung dulo na yon. Pag naglibil na sila, nakalagay na tayo dyan, magbabatak tayo ng tansi.
Mula dun sa kabilang rafter na ilagay natin hanggang dito sa kabila. So hindi natin kailangan mag-level dyan sa mga pile natin o sa konkreto natin para yun yung ating susundan. Yung tansi na lang mismo yung ating didikit ng ating ilalagay na rafter. At siyempre magkakaroon rin tayo ng support member dito. Dito sa pinakagitna na to. Hindi pwedeng automatic rafter tayo tapos maglatag tayo ng parlina. So mamaya tingnan nyo na lang mga kamukil. Sana lang mapurma ko mamaya kahit lang paglatag ng mga rafter. Para bukas parlina na naman kaagad at saka pasya frame yung aming titirahin. Okay. Ayan na mga kamukil ha. Alas 9:52. Ito na. Nakapaglagay na kami ng rafter dyan. So bali yung dalawa kong kasama, sila yung tumirada dyan sa concrete post natin every corner. Ayan ah. So papurmahan ko muna lahat mga kamukil bago magbuhos. So kami rin dalawa. Kami yung tumirada sa roof framing dito. Dito yung pinsan kong train ko mga kamukil. So, kailangan natin mabigyan ng magandang kita to. Ilang taon na to sa akin. So kung napapansin nyo mga kamukil, ayan. May tansi tayong nilalagay dyan, oh. No, hindi na tayo nag-level dyan. Yung nilivel lang natin yung side na yon at saka yung side na yon. Siyempre ito yung una kong nilagay, yung corner na to. Tapos dyan ako kumukuha ng reference papunta dun. Nilivel natin yon. And then binatakan na natin ng tansi papunta dun. So yung tansi na yon, yun na yung ating tatamaan ng pangalawang rafter na ilalagay natin. Siyempre itong rafter dito mga kamukil na nilalagay namin dito sa pinakagitna, magkakaroon to ng support member natin. May mga girth to sa baba. Ihuhuli ka na lang mga kamukil sa paggawa to. At least mahabol ko lang yung paglatag ng mga parlina at saka pasya frame. Kasi mamayang hapon mga kamukil, napapansin nyo mainit yung panahon ngayon. Mamayang hapon, ulan naman to. Importante talaga mga kamukil pagka ganito, laging may tansi. Ang isa sa nagdadalang buhay sa ating trabahong konstruksyon, pag-roof framing o anumang trabaho, basta usapang konstruksyon, mahalaga talaga yung tansi. No? Tapos dito naglagay din ako ng tansi, ayan oh. So kailangan tatamaan din natin yung tansi na yan pag lagay natin ng pinaka-rafter natin sa mga gitnang party, no? So lagi kong sinasabi, huwag pasunod ang paglagay ng mga rafter. Kung nauna ka dito sa gilid, minsan kasi isusunod sa gitna hanggang papuntang huli. No? Isang malaking pagkakamali po yan mga kamukil. Hindi mo makukuha yung tamang plot ng ating roofing dyan o tuwid kapag ka ganyan. O, kailangan mauna tayo sa bawat gilid tapos tansi yung katapat na lang dyan para makikita natin yung ganda ng ating trabaho pagkatapos. Alright, time check. Alas 12:05 mga kamukil. So yan, nakapaglatag na tayo ng mga rafter natin. Tapos nakalibil na yan lahat mga kamukil. Yung mga tansi natin na guide, okay na. Silipin natin dito sa likod.
So yung napapansin nyo, yung guide natin tansi, laging nakatapat yung ating ano, no? Nakadikit talaga yung ating mga tubular. Yan po yung palatandaan na yung tuwid nakukuha na natin. Napapansin nyo yung kalangitan mga kamukil. Makulimlim na naman, no? So pagbigyan nyo sana kami ulan, no? Ay kahit 2 oras o 3 oras lang. O kahit alas 12 mga kamukil, balik kami kaagad. Ano, alam namin hindi matatapos yung buong hapon na to. Darating na naman yung ulan. Ang susunod namin trabaho, pabrikit muna kami ng parlina dito. Yung pinaka-girth natin dito sa baba, dyan susuntok, panghuli na yon. O bago tayo maglatag ng parlina, tutukudan muna natin yan. Lagyan natin ng support kasi duduyan yan eh. Saka natin tatanggalin yung support natin dyan kapag nakapurma tayo ng girth dito o support member sa dalawang yan. Sa mga gilid walang problema kasi nakasalo siya sa CHB natin. So yan, ulan. Kahit mga 2 oras lang, no? Makapaglatag lang kami ng parlina. So, kasunod nito, pag matapos ko ito mga kamukil, ito na namang pinaka-balcon porch dito. Ito. Dito naman yung baba, banata namin. Sana bukas matatapos ko ito lahat para pormado na to. Okay, update tayo mamaya mga kamukil. Kung pagbigyan tayo ng ulan na to, kahit mga 3 or 2 oras lang. Okay, yan na. Alas 12:45 mga kamukil, tumulo na naman yung ulan. Tapos talaga tayo pinagbigyan mga kamukil, no? Nakapabrikit lang kami ng 4 na pang parlina. Sana lang kahit mga alas 2 o bago mag alauna, huhupa na siya. Sana lang, no? Okay. Okay mga kamukil, ito na siya. Oh, yung ating trabaho. So napurma talaga namin mga kamukil, ah. Walang isang araw. Kasi mga 2 oras din yung pumapatak yung ulan. Inagahan namin sa pagbalik sa trabaho mga kamukil, alas 12 bumalik kami. Pagkatapos namin ng halian, inagahan din kami ng ulan. O pagdating ng alas 2, mga alas 2:25 siguro yun, umaambon-ambon na lang siya. So patuloy pa rin kami sa pinagpatuloy namin yung aming trabaho sa pagpabrikit nitong mga parlina. Nung natapos na siya, umulan na naman. Oh, pero paambon-ambon na lang. Kaya patuloy yung aming trabaho. So sa wakas, salamat sa Diyos, no, napurma-purma na siya. Yan, dito sa kabila, pormado na to. Roofing lang yung hinihintay nito. At paglalatag ng tie wire. Tapos pagdating ng roofing, saka na natin ilatag yung foam insulation natin. Nagsusunod ang pagbububong. So pag matapos to lahat yung pag roof framing natin, latag ng tie wire lahat, latag ng tie wire. Yan. Bali kulang pa ng isang napabrikit namin pala, kulang sa pinakadulo, no. Kakaroon kasi tayo ng bulada dyan na 1 meter. O, kulangan pa siya.
So dito banda, kung napapansin nyo, mataas siya dito. Tapos dyan, meron tayong 1 meter na bulada dyan. Dito, mahaba siya. Magkakaroon pa tayo ng isang rafter dyan. Yung may ano na yan, kahoy na yan. Kakaroon pa tayo ng isang rafter para sa 90 cm din yung bulada doon. Kasi mga kamukil, kung itong 90 na to, i-straight ko na lang dito, may hindi masasakop yung side na yan, oh. So ang ginawa ko mga kamukil, pa-letter L na naman tong side na to dito. Magpa-letter L siya. Yan, papunta. Makikita yung ating pinaka gutter flashing dito, flashing gutter. Naka letter L siya, makikita sa harap. Tapos may porch tayo dyan. Iba din yung style ng bubong niya, papunta doon. Yung sloping niya, papunta doon sa harap. So, bukas mapupurma siguro namin to lahat, no? Itong pag-roof framing. So, bukas alam naman namin na umaga yung panahon ng tag-init niya. Pagkahapon, oh, ganito, makulimlim na. Trabaho kami mga kamukil kahit umaambon. Basta hindi lang masyado malakas, kayang-kaya pa naman. Tapos sa poste natin, nakapagbuhos tayo ng dalawang poste ngayon. So ito yung poste na nabuhusan una. Pagkatapos, kasi may oras pa at lumiwanag siya, binuhusan kaagad nila yung pangalawang poste. So bukas yung tratrabahuin nila, pagbubuhos naman dyan sa pinaka corner na poste yun, no? Yun na lang yun, hindi pa nabuhusan. Oh, ito na, no? Yung ating trabaho. Sa wakas. Hindi ko napapansin nyo, naglagay tayo ng tukod dyan, no? Kasi wala pa tayong support member na nailagay. Bali dalawa yung part ng rafter na lalagyan natin ng support member para hindi siya duduyan. At the same time, hindi siya uuga-uga o papaypay kapag may malakas na hangin. So bukas, yun yung trabahuin namin. Una, paglalagay ng support member para matanggal namin itong mga 2x3 na to. Pagkatapos malagyan ng support member, maglalagay kaagad ng fascia frame. Yan. Lalagyan namin kaagad ng fascia frame. Kung may oras pa, subukan namin trabahuin doon, no? Umpisahan ko na naman yung para sa porch natin na roof framing.